Siomai takoyaki? Pwede ba yun? Tara, let's give it a shot! Dito nga lang yan sa isang kainan sa street ng Area F, Dasmariñas, Cavite, ang Big Boss Jumbo Siomai. At ito na nga yata ang siomai na tatalo sa Jumbo Siomai ng Tondo. Tignan nyo naman kung gaano kalaki ang chunks ng meat ng siomai na to. Iba talaga pag homemade at syempre affordable. Available nga ito from steam, fried at syempre ang original sa kanila na siomai takoyaki na isang fried siomai nga na nilalagyan nila ng kanilang special takoyaki sauce at Japanese mayo. Kaya wag na natin patagalin, tara, let's give it a shot!
Tignan niyo kung gaano siya kalaki. Ang laki niya, di ba? Buksan natin kung anong laman. Tignan niyo, meron siyang buong meat. Buo yung meat niya, oh. Hindi siya yung grinded na meat, ha. Buong buo yung karne niya sa loob at ang laki. Try natin itong jumbo siomai ng Cavite na possible makatalo sa big siomai ng Tondo. Okay, let's give it a shot. Mm. Ang sarap ng timpla nila, ha? Malaking bagay na meron silang sariling factory kasi nabibigyan nila ng ibang taste yung pagkain. Ayun o, yung chunkiness ng meat nasa loob siya ng siomai. Hindi siya yung talagang pag kinagat mo, parang puro harina na lang. Fried siomai from Big Boss, try na natin. Ang sarap niya, crunchy. Same yung lasa niya dito sa steam. Pero dito syempre may ibang element kasi fried siya. Yung lutong, crunchiness, ito siya. Takoyaki siomai, let's give it a shot. Mm. Fried din siya, pero nagbago yung lasa niya dahil sa dahil sa flavor ng takoyaki sauce and yung Japanese mayo. Ang galing ng pagkakagawa nila dito kasi nagbago talaga siya. And yeah, hindi mo siya masasabing siomai, pero takoyaki taste. Takoyaki siomai, yeah. Perfect name. Love it. Hmm. And ito na nga lahat ng siomai na tinikman natin dito sa Big Boss Jumbo Siomai. Yung steam, yung fried, and yung takoyaki version nila. Kanina sinabi ko na masarap yung fried siomai niya, pero I changed my mind. Dito ako sa takoyaki siomai. Ang galing na yung siomai nila is nabigyan ng ibang experience nung nilagyan nila ng takoyaki sauce. Lahat is masarap. Yung meat nila, yung loob, yung mixture ng siomai nila is very original. Hindi tinipid, chunkiness ng meat nandun, which is very rare mo lang makikita sa siomai. Kasi mostly of the siomai talaga pag kinagat mo, buong ano na siya, parang siyang isang bilog, pero ito may chunkiness pa siya ng meat. Kaya good job sa mga siomai na to. Must try, kaya puntahan nyo na rin dito sa Dasmariñas, Cavite.